Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tamasaka bisunnati ila yaumiddin, amma ba'd. Pinupuri ko at pinasasalamatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob niya sa ating lahat. Nawa ang kapayapaan, pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling propeta, kay Propeta Muhammad, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, sa mga sumusunod at sa mga tumatak sa landas ng Islam hanggang sa huling araw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So sa oras pong ito, bigyan po natin ng uh, karagdagang paliwanag ang tungkol sa pag-aalay, ang kabutihan, kagandahan ng ikasampung araw ng Dhul Hijjah. So doon po sa naputol na paliwanag kung saan hinarang ng demonyo o ng syaitan ang dalawang mag-ama at hinahadlangan ang pag-aalay ni Ibrahim alayhi salam kay Prophet Ismail ang kanyang anak, ialay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, hindi po nawalan ng patuloy na matibay na desisyon si Prophet Ibrahim alayhi salam na kung saan tinuloy-tuloy niya ang kanilang paglalakad habang sila ay nakarating ng kalagitnaan ng Jamarat, doon po sa Jamarat al-Wasta. At sinabi na naman po uli ni Shaitan ng demonyo kay Abraham, hindi ka ba naaawa sa iyong anak? Patuloy ka sa iyong paglalakad kasama ang iyong, ang iyong anak. Hindi mo ba nalalaman kung gaano kasakit ang mawala ang iyong anak? Hindi mo ba nararamdaman kung ano ang tunay na mayroong pagmamahal ng isang anak sa ama? Iparamdam mo sa kanya ang tunay mong pagiging ama upang manatili kayong magkasama. Huwag mo siyang ialay sa Allah. So, hindi yun pinakinggan ni Abraham. Patuloy naglakad-lakad silang mag-ama hanggang nakarating sila sa Jamarat al-Saghair, yung pinakamaliit na Jamarat. Inuulit ko kung saan nagbabato ang mga nagsasagawa ng Hajj at doon po, hindi po uh, iisipin ng sino man sa atin kapag tayo po ay nandoon na upang magbato ay yung pinakamalaking haligi po ron ay si Shaitan.
Tama lang po na ma- ma- ihagis natin doon mismo sa loob ng sahuran ang bato at wala po tayong dapat isipin kung si Shaitan siya o anuman. So, sundin lang po natin kung ano yung ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan pumasok lang sa sahuran yung batong ihagis at tapos na po yon. Yun lamang po ang dapat masiguro maipasok ang lahat ng bato na pwedeng pumasok doon. So, hanggang dumating sila sa maliit na jamarat at ganun din ang sinabi ni Shaitan. O Ibrahim, ako ay patuloy na nagsasabi sa iyo, maawa ka sa iyong anak. Huwag mo siyang ialay sa Allah. Kawawa ang iyong anak, mamamatay ng walang hustisya at iaalay mo siya. At pagkatapos nun, mawawalan ka na ng anak. Hanggang sa nakarating sila sa katayan kung saan merong tinatawag na slaughterhouse. Doon po habang si Ibrahim ay nanonood o nakatingin, nakamasid sa kanyang anak para katayin, inaasahan po niya na ang kanyang anak sa oras na yun ay mamamatay na. Ngunit nung kakatay na po si Ismail alayhi salam, ang nakalagay po doon sa katayan, wala pong iba kung hindi ang tupa. Pinalitan po ng Allah subhanahu wa ta'ala ng tupa si Ismail alayhi salam. Kaya sa araw din po yon, sa oras na yun ay hindi po namatay si Ismail at alhamdulillahi rabbil alamin, ito po yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng pag-aalay alay sa pagsasagawa ng Hajj ang lahat ng mga Muslim dahil po sa ganitong pagsasagawa ng dalawang mag-ama. So maraming salamat po muli. Jazakallahu khairan wa akhir dawana ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.